Kukuha daw kami ng buko. Ay, bangin na din pala yun. Kukuha din ng buko. Ang daming buko ayun. Kaya? Ah! <laughs> Wait! Ayun! Nahulog! Silang ano? 45 days. Look at this. Tapos may pato. Oh, ang laki ng manok. Dami. May electric fan sila kasi sa sobrang init. Look at that. May kamutihan din. Ano to nga? Patani? Ay, hindi siya patani. Perejoles. Perejoles sa Bicol. Hindi ko alam. Tapos may kalabasan po. Ano na? Ah, tabi po, tabi po, tabi po. Ay, ayun na may ano. Saging tao po. Tabi po.
Ayan, pwede na kainin.